Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang maliit na nayon, namumuhay ang magandang dalaga na si Isabela. Isang araw, habang siya'y naglalakad sa gubat, bigla siyang napansin ng isang matandang duwende, na nagngangalang Mang Kuko. "Isabela," bulong ni Mang Kuko, "ikaw ang napili kong bigyan ng espesyal na kapangyarihan para labanan ang masamang espiritu at kinukulam." Nang maglaon, napagtanto ni Isabela na may kakayahan na siyang magamot ang mga sinapian ng espiritu. Hindi inaasahan ang kaharian ng mga duwende, ngunit handa si Isabela sa hamon ng kanyang bagong misyon. Nag-umpisa ang misyon ni Isabela sa paglalakbay sa iba't ibang lugar, nag-aalok ng tulong sa mga taong sinalanta ng masasamang espiritu at kinukulam. Sa kanyang mga kamay, nagiging lihim na puwersa ang kakayahang itinanim ng duwende. Isang araw, dumating siya sa isang bayan na kinukumkulan ng isang malademonyong espiritu. Ang mga tao ay nagdudusa sa mga pag-atake ng hindi kilalang nilalang na nagdadala ng malasakit at pagdaramdam. Tinaglay ni Isabela ang kanyang kapangyarihan, at tinawag ang espiritu. Sa isang magiting na laban, nagtagumpay siya na palayain ang bayan mula sa kaharian ng kadiliman. Ang mga taong dating nababalot ng lungkot ay napalitan ng ligaya at pasasalamat. Sa kanyang paglalakbay, nadatnan ni Isabela ang isang misteryosong kagubatan na tinutukoy bilang Hutan ng mga Anino. Tinuklas niya ang lihim ng lugar na ito, isang lugar na pinuprotektahan ng mga espiritu ng kalikasan. Isang gabi, habang siya'y naglalakad sa madidilim na kagubatan, napansin ni Isabela ang isang gwapong lalaki na tila may lihim na koneksyon sa mga espiritu. Siya ay si Adrian, tagapagbantay ng Hutan ng mga Anino. Bunga ng kanilang pag-uusap, natuklasan ni Isabela ang pinagmulan ng kanyang kapangyarihan. Isang sagradong alitaptap ang ibinigay kay Isabela ng mga espiritu para mapanatili ang kanyang misyon. Subalit, hindi inaasahan ni Isabela ang pag-usbong ng mga damdamin para kay Adrian. Anino man o tao, nagiging masalimuot ang mga emosyon sa kanyang puso. Ang pagsasanib ng kanilang landasin ay magdadala ng mga pagsubok at mahirap na desisyon sa buhay ni Isabela.
Sa paglipas ng mga araw, mas lumalalim ang ugnayan ni Isabela at ni Adrian. Ngunit, ang pag-usbong ng kanilang pag-ibig ay may kasamang panganib. Isang mapanlinlang na mangkukulam, na kilala bilang Althea ang nagsimula ng masusing pagsusuri sa kanilang landasin. Nang malaman ni Althea ang kapangyarihan ni Isabela, nagtanim siya ng sama ng loob, at nagsimula ng masalimuot na plano upang mapahamak ang dalaga. Sa isang gabi, inatake ni Althea si Adrian, iniwan ang bayan na nasa kagipitan. Nang mabalitaan ni Isabela ang pangyayari, bumuhos ang galit at determinasyon sa kanyang puso. Sa harap ng panganib, nagdesisyon siyang ipagtanggol ang kanyang mahal. Dala ang kapangyarihan ng duwende at ang lakas ng pag-ibig, naglakbay si Isabela patungo sa lugar ni Althea upang tapusin ang masamang balak at iligtas si Adrian. Sa pagdating ni Isabela sa tahanan ni Althea, nagkaroon ng matindi at mapanganib na laban. Althea, na puno ng kasamaan, ay nagamit ng mga espiritu upang harangin si Isabela. Ngunit ang tapang ng dalaga at ang kanyang kapangyarihan ay nagtagumpay sa mga pagsubok. Habang ang laban ay nagaganap, nahanap ni Isabela ang sekretong libro ng mga orasyon na maglalabas sa masasamang espiritu mula sa kanyang bayan. Sinimulan niyang isambit ang mga anteng-anteng at isinalaysay ang mga salita mula sa libro. Sa bawat pagsasalita, nararamdaman niya ang lakas ng mga espiritu na kanyang tinutuklas. Sa kabila ng masalimuot na laban, nakamit ni Isabela ang tagumpay. Nahulog si Althea sa kanyang sariling sumpa, at nabawasan ang kapangyarihan ng mga masamang espiritu sa bayan. Ngunit, sa gitna ng kanyang tagumpay, napagtanto ni Isabela ang pagkakaroon ng responsibilidad na panatilihin ang balanse sa mundo ng espiritu. Bilang tagapagbantay ng kapayapaan, hinawakan ni Isabela ang kanyang tungkulin na may buong tapang at dedikasyon. Matapos ng matagumpay na laban, nanatili si Isabela sa bayan, handang harapin ang mga hamon na naghihintay sa kanya. Bagamat nagtagumpay siya sa pagtatapos ng masamang espiritu, napagtanto ni Isabela na ang buhay ay patuloy na puno ng mga pagsubok. Bumalik siya sa kanyang mga gawain bilang tagapagamot at tagapagtanggol ng bayan mula sa mga panganib ng espiritu. Ngunit sa kanyang pag-ikot sa mga komunidad, napagtanto niyang marami pa siyang dapat matutunan upang mapanatili ang kapayapaan. Kasabay ng pag-unlad ng kanyang kapangyarihan, mas lalo pang lumalalim ang koneksyon ni Isabela sa mga espiritu ng kalikasan.
Binigyang pansin niya ang pangangailangan ng masusing pangangalaga sa kalikasan upang mapanatili ang balanse sa buhay. Sa paglipas ng panahon, hindi na lamang siya ang nag-iisa sa pagtutok sa mga panganib ng espiritu. Binuo ni Isabela ang isang samahan ng mga tagapagtanggol ng bayan laban sa masamang espiritu, naglalayong mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan para sa lahat. Sa bawat kabanata ng kanyang buhay, patuloy na nagsusulong si Isabela ng pagmamahal, pag-asa, at pag-unlad para sa kanyang bayan, at sa lahat ng mga nilalang sa kalikasan. Ang kanyang paglalakbay ay nagbibigay inspirasyon at liwanag sa madilim na mundong kanyang nilabanan. Sa pagtagumpay ni Isabela sa paglilinis ng kanyang bayan, nagsimula siyang maglakbay sa iba't ibang lugar upang ibahagi ang kanyang kasanayan sa paggamot at pagpapalayas ng masamang espiritu. Ang kanyang reputasyon bilang isang magiting na manggagamot at tagapagtanggol ng mga nangangailangan ay lumaganap sa iba't ibang komunidad. Isang araw, habang siya'y naglalakbay sa malayong pook, nakatagpo si Isabela ng isang tribo na kinasapian ng malupit na espiritu. Sa pangunguna ng tribo, hiniling kay Isabela ang kanyang tulong. Dahil sa kanyang pagmamahal sa kapwa at dedikasyon sa misyon, tinanggap ni Isabela ang hamon. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, nagamot niya ang mga kalahi mula sa sinapian ng masamang espiritu. Naging tagapagtanggol at guro siya sa tribong iyon, nagtuturo ng mga pamamaraan upang mapanatili ang kaligtasan laban sa masasamang espiritu. Sa paglipas ng mga buwan, naging matagumpay si Isabela sa kanyang misyon sa tribong iyon. Dahil sa kanyang pagsusumikap, nabuo ang isang komunidad na handang lumaban at magtulungan para sa kapakanan ng isa't isa. Sa bawat paglalakbay at pagtulong ni Isabela, patuloy niyang naiangat ang mga puso ng mga tao, at naglalakbay saan man ang lihim na pag-asa at lakas ng pagsusumikap. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga bumubuo ng bagong simula at kapayapaan sa mundong kanyang hinahakbangang landas. Sa paglipas ng mga taon, naging pangunahing tagapagbantay si Isabela sa pagitan ng mundo ng tao at espiritu. Ngunit may isang pagsubok pa na kanyang kinakaharap, isang masusing pag-aaral ng mga orasyon at ritual na makakatulong sa kanya na mapanatili ang kapayapaan. Sa kanyang pangunguna, itinatag ni Isabela ang paaralan ng mga tagapagamot at tagapagtanggol laban sa masamang espiritu.
Dito'y nagtipon ang mga baguhang tagapagtanggol at mga manggagamot upang matuto at malaman ang mga pamamaraan ng paggamot at pagpapalaya sa masasamang espiritu. Sa bawat pagtuturo ni Isabela, nagiging mas matatag ang samahan ng mga manggagamot at tagapagtanggol. Ang paaralan ay naging sentro ng kaalaman at pag-asa, nagbibigay ng kapangyarihan hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual na aspeto ng bawat isa. Ang mga nagtapos sa paaralan ni Isabela ay naglakbay sa iba't ibang bahagi ng mundo, nagdadala ng kanilang mga kasanayan at pag-asa. Ang pangarap ni Isabela na magkaroon ng kapayapaan at pag-unlad ay patuloy na lumaganap sa pamamagitan ng mga bagong henerasyon ng mga tagapagtanggol at manggagamot. Sa paglipas ng mga taon, nagtagumpay si Isabela sa kanyang misyon na mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan laban sa masamang espiritu. Ngunit may isa pang pagsubok na naghihintay sa kanya, isang napakalakas na espiritu na nagngangalang Malinaw. Ito'y kilala sa buong kaharian ng mga duwende bilang mapanlinlang at mapanganib. Isang gabi, habang si Isabela ay nagpapahinga, biglang sumiklab ang kakaibang lihim na puwersa mula sa kanyang kapangyarihan. Naramdaman niya ang malakas na presensya ni Malinaw, na tila nagbabalak ng masamang balak sa kanyang bayan. Dahil dito, nagdesisyon si Isabela na harapin ang kanyang pinakamalaking kalaban. Binuo niya ang isang ekspedisyon, kasama ang mga pinakamatibay na tagapagtanggol at manggagamot mula sa iba't ibang dako ng kaharian. Sa kanilang paglalakbay, dumaan sila sa mapanganib na gubat, sumailalim sa matindi at mahiwagang ritual, at hinamon ang kanilang sarili sa mga panganib na inihatid ng kapangyarihan ni Malinaw. Sa pagdating sa kanyang kaharian, nagsimula ang pinakamapaminsalang laban ni Isabela. Ang pagtutuos ay hindi madali, ngunit sa dulo ng matinding laban, nagtagumpay si Isabela sa pagpapalayas kay Malinaw. Ang kanyang tapang, kasanayan, at pag-ibig sa bayan ay nagbigay daan sa pagtatagumpay laban sa napakalakas na espiritu. Matapos ang laban, napagtanto ni Isabela na ang kapangyarihan ng mga espiritu ay may malalim na layunin. Sa pagpapakita ng pagkakaisa, nalampasan niya ang kanyang sariling limitasyon, at naging instrumento para sa kapayapaan at pagsulong ng kanyang kaharian. Ang kanyang tagumpay ay nagbigay inspirasyon sa lahat na magsikap at manalig sa kapwa para sa ikabubuti ng lahat.
Sa pagtagumpay ni Isabela laban kay Malinaw, ang kanyang bayan ay napayapa at ang kaharian ng mga duwende ay nagbalik sa payapang kasaganaan. Ngunit, sa kabila ng tagumpay, nararamdaman ni Isabela ang pangangailangan na magpaalam sa mga espiritu na nagkaloob sa kanya ng kapangyarihan. Isang gabi, habang siya'y naglalakad sa gubat, lumitaw ang malaon ng kasamahan, na si Mang Kuko. "Isabela," sabi Mang Kuko, "ang iyong misyon ay matagumpay. Ngunit nararamdaman ko ang iyong pagnanais na balikan ang mundong tinitirhan mo." Sa kanyang puso, alam ni Isabela na tama si Mang Kuko. Ngunit inihanda na rin niya ang kanyang sarili na iwanan ang pagiging tagapagtanggol at tagapagamot. Binuo niya ang isang konseho na magtataguyod ng kapayapaan at kaligtasan sa bayan, at ang nagiging bahagi ng kaharian ng mga duwende. Ang paglisan ni Isabela ay nagdulot ng malungkot na paalam, ngunit naiintindihan ng mga taga-bayan at mga espiritu ang kanyang desisyon. Ang mga alaala ng kanyang kabayanihan ay nananatili, nagiging inspirasyon sa bawat isa, na patuloy na magsikap para sa ikabubuti ng lahat. Nagwakas ang kwento ni Isabela bilang tagapagtanggol at tagapagamot. Ngunit ang kanyang alaala ay mamamahayag ng lihim na kapangyarihan, ng pag-asa, pagmamahal, at tapang, nagbubukas ng landas para sa mga darating na henerasyon na magsusulong ng kapayapaan at katarungan sa kanilang bayan.
At dito nagtatapos ang ating kwento, ang Babaeng Gabay ng Duwende. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.